Kakayanin mo bang maging sundalo? Hmm, tingnan natin. E kung ngayon nga lang ay ilang minuto ka lang na nasa labas ng gate ng bahay at nababad sa araw ng wala pang thirty segundos. E todo angal ka na na para kang sinusunog. Kayanin mo bang maging sundalo? E malate lang ng fifteen seconds yung Grab delivery mong manok dahil walang pakpak na hiwa na available. E para ka ng refugee sa war zone kung umasta. Paano ka magtatagal? Kung, halimbawa, isa ka sa walumpung libong sundalong Amerikano at Filipino sa Bataan noong Abril nineteen forty-two. Sila'y tatlong buwang nakipagbakbakan sa kabundukan at makapal na kagubatan para mapigilan lang ang pag-usad ng mga puwersa ng Hapon. Tiniis ang matinding init at sari-saring sakit na gaya ng malaria, dengue at iba pa. At nang maubusan na ng supplies, ay kinain na lang ang dala nilang mga kabayo at anong mga mga madaanan gaya ng mga kalabaw, ahas, paniki at daga. At sa harap ng lahat ng ito ay hindi sila nagdalawang isip na lumaban. At sa mga sundalong yon, mga kapatid, single largest surrender of U S forces. At may kasama marami dyan mga Pilipino. Sa kanilang alaala ay inaalay ang araw na ito. So bago tayo mag-relax ng tuluyan, alalahanin po natin sila. Sila yung mga taong piniling mamatay at lumaban ng nakatayo, imbis na mabuhay ng nakaluhod. Ang maging bayaning bangkay kaysa maging duwag na buhay. At dahil ang isang paa ng sundalo ay palaging nasa hukay, isipin na lang lagi ang pangamba ng kanilang mga nanay. Ang nanay na kahit madapuan ka ng lamok o langaw, eh hindi hindi gagawin nung ika'y sanggol pa.
Tita Celia?
Ay, nandiyan ka na pala, Ana.
Kumusta na po ang pakiramdam ninyo?
Ay, medyo maayos na. Ah, nga pala si Gol, dumating na ba siya?
Hindi pa po, Tita. Pero parating na po yun siguro galing ng eskwelahan. Mm, Tita, magpalakas po kayo ha, para naman gumaling na kaagad kayo. Mm, si Gol po, sobra nang nag-aalala sa inyo eh. Kagabi nga po eh, hindi po siya natulog para po bantayan kayo.
Ganun ba?
Ate Ana! Nandito na po ako!
Tita, nandito na po si Gol. Gol! Nandito ako sa kwarto ni Tita!
Inay! Nandito na po ako! Mano po?
Ay, kaawaan ka ng Diyos, anak.
Hmm, Inay, nagugutom na po ba kayo? Kasi may binili po akong lugaw para sa inyo.
Ay, o sige, anak. Nagugutom na nga ako.
Ate Ana, ako na po magpapakain kay inay ah. May kisuyo na lang po ako. Um, paikuha na lang po ako ng mangkok at kutsara.
Sige, Gol.
Salamat, Ate Ana. Inay, kumusta na po ba kayo?
Bumubuti na yung lagay ko. Mabisa kasi yung gamot na pinainom sa akin ni Ana.
Mabuti naman po kung ganun.
Ah, ikaw, kumusta naman yung pag-aaral mo?
Ah, eto. Nagko-concentrate na pong mabuti sa pag-aaral kasi final exam na po namin sa next week. Ah, Nay, pagaling po kayo ah. Kailangan po kasi magaling na kayo sa graduation ko. Ah, Nay, candidate po ako for valedictorian.
Naniniwala ako sa'yo, anak. Kaya mong maging valedictorian dahil matalino ka. Hindi bale, anak, ha? Idadalangin ko sa Diyos na sana magtagumpay ka.
Salamat po, Nay. Alam niyo po, Nay, masarap po yung lugaw dun sa binilhan ko malapit sa eskwelahan namin. Kaya po ako bumili ron para sa inyo. Alam ko po nagugutom na po kayo.
<laughs> Tama ka, anak. Medyo nagugutom na nga ako.
O, ito na po, Nay. Susubuan ko na po kayo, ha.
Mm.
Yan. Kailangan niyo po magpalakas kagad, Nay. Kaya nga po puro masusustansyang pagkain na ipapakain ko na po sa inyo. Pag nakuha ko na po yung sahod ko sa pagsa-sideline bilang tagabuhat ng mga sakong gulay sa palengke. O, ito po, Nay.
Mm. Mm.
O, ano? Masarap po ba, Nay?
Oo, anak. <laughs>
O, ito pa po, Nay, oh.
Ah.
Kailangan maubos po ninyo to, ha.
Um, anak, ano nga bang kukunin mong kurso sa kolehiyo?
Ah, Nay, natatandaan niyo pa po ba yung sinabi ko sa inyo na pangarap ko maging isang superhero?
<laughs> Oo, natatandaan ko.
Opo, ah, maaring hindi ako maging isang superhero na may superpowers, pero di ba, yung mga superhero eh, naglilingkod at nagtatanggol sa mga tao. Gusto ko po maglingkod sa bayan. Gusto ko po ipagtanggol ang bayan.
Gusto mong maging sundalo? Katulad ng tatay mo?
Opo, inay. Ano? Papayagan niyo po ba ako magsundalo?
Anak, kasi kapag nagsundalo ka, baka, baka matulad ka sa tatay mo. Natatakot ako para sa kaligtasan mo. Delikado ang magsundalo, anak. Pwede kang masugatan, pwede kang mabaldado, o pwede kang mamatay. Masasayang lang ang buhay mo.
Ah, Nay, Nay, hindi po masasayang ang buhay ko kasi ipagtatanggol ko ang bayan. Kung mamamatay po ako bilang sundalo, kakarangal ko yun kasi pinaglalaban ko po kung ano ang tama. Inay, simula po nung mamatay si Itay, eh, siya na po ang inidolo ko. Siya po ang ginawa kong huwaran. Maaring hindi sa aspeto ng pagkakaroon niya ng pangalawang pamilya. Ginawa ko po siyang huwaran sa matibay niyang paninindigan sa katarungan. Inay, panahon na po para ipagpatuloy ko na simulan ni Itay. Gusto ko po maging katulad niya, ang tagapagtanggol ng katarungan.
Pero anak, kasi, Gol, ikaw lang ang kaisa-isang alaalang natira sa akin ng tatay mo. Ikaw na lang ang nag-iisa kong kayamanan. Ikaw ang dahilan, kaya pilit ako nagpapakatatag. At dahil sa iyo, anak, kaya tumayo ako at nilabanan ang lahat ng pagsubok na dumating sa atin. Ikaw, Gol. Ikaw ang kaisa-isang dahilan kaya ako nabubuhay. At kapag nawala ka pa sa akin, hindi ko yan matatanggap. Hindi ko kaya, anak. Ginawa na sa akin ng Diyos ang tatay mo. Ayokong pati ikaw mawala sa akin. Pakiusap, Gol.
Nay, Nay.
Anak, sana maintindihan mo naman ako. Bilang magulang mo, ayokong mapahamak ka. Ayokong makita kang nasa kabaong. Namatay ng walang katarungan.
Sige na po, Nay. Hana.
Mahal na mahal kita, anak.
Ako rin po, Nay. Mahal na mahal ko rin po kayo.
Happy birthday po, Nay!
Happy birthday, Tita! Hipan niyo na po yung kandila.
Pero bago po ang lahat eh, mag-wish po muna kayo.
O sige. Okay, nakapag-wish na ako.
Hipan niyo na po yung kandila. <laughs>
O sige. <laughs> Gol, Ana, salamat sa inyo ha. Masaya ko ngayong birthday ko kasi kasama ko kayong dalawa.
Inay, ito po pala yung regalo ko sa inyo. Sana po magustuhan ninyo.
Bubuksan ko na. Ay! Yung kwintas na binigay sa akin ng tatay mo.
Tinubos ko na po yan sa pawn shop gamit yung perang naipon ko. Alam ko po kasi may sentimental value yan sa inyo dahil binigay po sa inyo yan ni Itay nung napangasawa niya kayo. Tsaka inay, hindi pa po natatapos dyan ang lahat. Meron pa po ako regalo sa inyo.
Ah, ang laki naman ito. E teka anak, picture frame ba ito?
Buksan niyo na lang po, Nay.
O siya, sige. Bubuksan ko na. Ay, ang ganda! Gol, ang ganda naman ito, anak.
Picture sketch po natin dalawa, Nay. Pinadrawing at pinaframe ko po yan kay Kiko. Ano po, Nay? Nagustuhan niyo po ba?
Oo, anak. Ang ganda.
Alam niyo po, Nay, pinaguhit ko po na magkasama tayong dalawa kasi gusto ko po ipakita na wala na po makakapaghiwalay sa atin dalawa. Inay, di ba madalas niyo po akong tanungin kung mag-aasawa pa po ba ako o hindi, Nay? Ang sagot ko po eh, hindi na po ako mag-aasawa. Sapat na po na kasama ko po kayo habang nabubuhay po ako. Kailan po ang kaisa-isang babae dito sa puso ko. Kahit sino, hindi nila kayo mapapantayan sa puso ko.
Pero anak, may sarili ka ding buhay. Darating ang panahon at mawawala din ako. Ayoko namang maiwan kang nag-iisa. Mahirap yun. Kailangan mo rin talagang magkapamilya.
Oo, siguro. Tama po kayo dyan, pero sa ngayon po eh, wala pa po sa isip ko ang magkapamilya. Darating din po siguro ako dyan, pero di pa po sa ngayon, Nay. At saka, eighteen pa lang po ako. Bata pa po ako. Nay, nga po pala, sasabihin po pala ako sa inyo tungkol po sa muli kong pag-aaral sa kolehiyo.
Um, bakit anak?
Ah, may tutulong na po sa akin para makapasok ako sa Military Academy. Yung tatay ng kaklase ko nung high school. Nangakong babakapan niya ako sakaling makapasa ako sa entrance exam.
Um, Anak, gusto mo pa bang magsundalo?
Ah, okay lang po kung ayaw pa rin ninyo, pero
Eh, hindi, anak. Kung gusto mong magsundalo, o siya sige, papayagan na kita. Irerespeto ko ang desisyon mo. Susuportahan kita sa gusto mo.
totoo po ba yan, Nay?
Anak, matagal ko nang pinag-isipan ito. Napagtanto ko na hindi ko dapat pigilan ang kaligayahan mo. At bilang magulang mo, obligasyon kong suportahan ang buhay na gustong tahakin ng anak ko. Oo, nandirito ako bilang tagapayo. Pero wala akong karapatan na diktahan ang buhay mo. Yung ginawa ko sa iyong pagpigil sa gusto mo, alam ko, nasaktan ka doon. Kaya sobra akong nakonsensya. Anak, ang tangi ko lamang hangad sa buhay ay makita kang masaya at matagumpay. At mangyayari lang yun kung gusto mo ang buhay na tinatahak mo. Kaya sige, Gol. Magsundalo ka man o hindi, buo na ang suporta ko sa'yo, anak. Irerespeto ko ang lahat ng desisyon mo para sa buhay mo. Ganyan kita kamahal, anak.